7, 6, 5, 4, 3. Sige, Rivera.
Di matitinag ang sikat ng araw o buhos ng ulan. Huling nakatanaw sa patutunguhan, wala nang lingunan. Ang isip, ang puso'y bubuhos sa laban na to. Dasal ang sandata, tagumpay ang hangarin ko.
Ito po mga Ka-Buddy, bali may nabubuo na pong breakaway.
Ronda na,
Victoria Sport, Pirena, Team Nibet, saka Extreme Noodles. Ayan, ito na po ang chasing group.
ka,
So chasing group. So nawabatag na po yung grupo mga Ka-Buddy. Bali ito po ang chasing group. Ayan. Ayun naman po ang, yan na po ang peloton.
Uy, magbalita kayo.
Ayan, grabe, kapal.
Buo ang loob at isip, handa sa tatahakin.
Yan, banat na naman.
Sumisigaw, anuman ang balakid, handa nang danasin.
Breakaway group.
Pagod ang uhaw, lahat ay mapapawi.
Ito na po ang peloton. Ayan, grabe. Marami mga Ka-Buddy. Yan.
Sipag at tulong, pangarap maabot din.
Bengke-bengkengan na dito. Yan.
Ronda na,
Grabe, kapal.
larga na. Lumusong at umahon ka, taglay ang bagong pag-asa. Ronda na, larga na.
Po sila mga Ka-Buddy.
Oh, breakaway. Ilan kaya ang layo nila sa chasing group o di kaya ay peloton. Ano po mga kabady, peloton po ito. Peloton po ang naghahabol. Yan.
Taglay ang bagong pag-asa.
Sabi, bilis. Bilis sila. So, breakaway group. Yan. Yan po ang leader po ng amateur. Nandun po, kasali po doon ang may hawak po ng leader jersey po ng amateur. So, ito na po ang peloton mga kabady. Yan. Oh, dami. Ang breakaway group na kinabibilangan po ng pink jersey wearer o di kaya leader po sa may amateur. Siya po ang nagtatrangko. Yan mga kabady.
Ang sikat ng araw, o buhos ng ulan.
Yan. So ito po ang diferensya po sa may peloton group. Malayo mga kabady.
Sa patutunguhan, wala nang lingunan. Ang isip, ang puso'y bubuhos sa laban
More or less 300 meters po ang layo mula sa may peloton group.
Basta lang sandata, tagumpay ang hangarin ko.
So ito na po sila mga kabady. Yan, bilis na humahabol.
Ronda na, laban na, umusong at umahon ka, taglay ang bagong pag-asa. Ronda na, laban na,
So ito po mga kabady ang breakaway group na kinabibilangan po ng leader po sa may amateur, ang pink wearer jersey. Yan po. So 7-man breakaway. Hindi pa po sila kinakaya po ng peloton. Talagang mabilis din ang kanilang patakbo. So ito na po ang peloton group mga kabady. Umiksi po yung pagitan nila, hindi kagaya kanina na medyo malayo po. Ngayon eh lumalapit na po, mga almost 100 to 200 meters na lang po. Yan.
Handa ng danasin. Ang pagod, ang uhaw, lahat ay mapapawi rin. Sipag at tulong, pangarap maabot din.
So ito pa rin Breakaway group mga Ka-Buddy, hindi pa rin nahahabol at patuloy pa rin na ang leader jersey po ng amateur ang nagtatrangko. Hindi pa po sila naaabutan po ng peloton. Ito po ang mga nanonood dito mga Ka-Buddy. Grabe, napakarami nanonood po dito po sa may finish line. So ayon po sa mga tagabilang dito, may dalawa pang ikot. Ito na po ang peloton. Ayan.
Taglay ang bagong pag-asa.
So ito po ang same group mga Ka-Buddy, breakaway group. Patuloy na sila pa rin po ang nangunguna. Ayun. Hindi pa po sila kinakain o nakakahabol po ng peloton. Yan, so ito po ang diferensya po nila. Ilang seconds din po. So ito na po peloton. Ayan.
Naku, anong hirap buhay ng siklista, palaging nasa kalsada. Alikabok dito at buhangin doon ang masasagap mo sa tuwi-tuwi na. Ang init ng araw, lamig ng panahon, ang palaging madarama. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang buhay siklista. Pagdating ng araw na iyong hinihintay, ang karerang walang humpay. Bundok hinaakyat, lubak binabagtas, pawis namin ay pumapatak. Pagkain naubos, uhaw tinitiis, ang hiningay kinakapos. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang buhay siklista. Pagdating ng araw na iyong hinihintay,